Bagong roster ng Los Angeles Lakers, handa nang sungkitin ang kampyonato. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Dahil nga po sa mga hindi inaasahang galaw ng general manager ng Lakers na si Rob Pelinka, madaming players nga po ang nawala at madaming players nga din po ang nadagdag para dito sa team ng Los Angeles Lakers. Kaya naman nandito nga po ang bagong roster ng L A Lakers matapos ang trade deadline ngayong season. Unahin na nga po natin itong mga two-way player ng Lakers mga idol na sina Christian Koloko, Trey Jemison at itong si Jordan Goodwin. Siguradong sa G League nga lang po sila palagi makakapaglaro dahil hindi nga po sila mabibigyan ng playing time dito sa Lakers. Pumunta naman tayo sa second unit ng Los Angeles Lakers. Ang magiging backup point guard nga po dito mga idol ay walang iba kundi si Gabe Vincent. Sa pagsisimula nga po ng season ay hindi nga po naging maganda ang laro ni Vincent, kaya naman palagi itong nasasama sa mga trade rumors. Pero sa last twenty games nga po ni Vincent ay maganda na ang performance nito. Dahil nag-a-average na nga po ito ng forty-two percent sa tres at kadalasan pa ng puntos niya ay galing sa three points. Ang magiging backup shooting guard naman po mga idol ay itong si Shake Milton. Dahil nga po nawala na sa kanila si Dalton Knecht at Max Christie, ngayon naman po ay mabibigyan na ito ng playing time at magiging part na ito ng rotation ni Coach J J Redick. Ang magiging small forward naman po ay itong si Dorian Finney-Smith mga idol. Isang three and D player nga po ito at madalas ito nga din po ang bumabantay sa mga best player ng kalaban. Bagamat hindi nga po consistent ang scoring nito, pero binabawi naman po nito sa depensa. Ang magiging backup power forward naman po mga idol ay itong si Jarred Vanderbilt. Hindi nga po ito kilala pagdating sa scoring. Ngunit kung sa depensa naman po ang pag-uusapan, ay siya nga po ang pinakakilala dito. Dahil kayang-kaya nga po ni Jarred Vanderbilt na i-shutdown ang best player ng kabilang team. Sa ngayon nga po ay may record na six zero ang Lakers kapag naglalaro si Jarred Vanderbilt. Ang magiging backup center naman po mga idol ay itong si Jaxson Hayes. Isang athletic big man nga po ito na malakas kumuha ng mga rebounds. Ang mga katulad niya nga pong big man ang magbe-benefit dito sa playing style ni LeBron at Luka.
Don't try to apprehend him.
Dahil anytime nga po ay pupwede kang bigyan ng mga alley-oop plays ng dalawang ito. Habang pag-usapan na nga po natin ang magiging starting five ng Lakers. Sa point guard nga po ay nandyan si Luka Doncic. May injury nga lang po itong pinapagaling sa ngayon kaya hindi pa po ito nakakapaglaro. Aasahan ko nga po mga idol na mangangapa pa ito sa kanyang mga unang games para dito sa Lakers. Dahil maninibago pa ito sa kanyang mga bagong teammate.
Sa shooting guard naman po mga idol ay nandyan si Austin Reaves. Simula nga po nung nawala si D'Lo ay itong si Austin Reaves na ang ginawa nilang point guard. Pero dahil nandyan na nga po si Luka ay babalik na ito sa pagiging shooting guard. Sa small forward naman po mga idol ay nandyan si LeBron James. forty anyos na nga po ito, pero ang laruan nito ay hindi pa din nagbabago. May mga games pa nga na siya ang bumubuhat sa Lakers kahit si Anthony Davis ang kanilang number one option. Pero nang matrade na nga po si Anthony Davis, kay LeBron James na nga po umiikot ang opensa ng team. Kahapon nga lang po ay gumawa ito ng forty-two points at seventeen rebounds kontra Warriors. Sa power forward naman po ay nandyan si Rui Hachimura. Labas-masok nga po ito sa lineup ng Lakers dahil may mga araw nga po na sumasakit ang injury nito. Ayos din naman po ang performance ni Rui Hachimura. Ngunit ang problema lang dito ay tamad ito kumuha ng mga rebounds. Sa center position naman po mga idol ay nandyan si Mark Williams. Kaya pala ito ang kinuha ng Lakers sa trade ay dahil ito pala ang nirequest ni Luka. Gusto nga daw po kasi ni Doncic na isang athletic na sentro na kayang saluhin ang kanyang mga alley-oop plays. Kung hinahanap niyo po si Bronny ay kadalasan sa G League lang din ito maglalaro. Si Maxi Kleber naman po ay may injury at mukhang sa playoffs o kaya next season na ito makakabalik. Si Markieff Morris naman po ay paniguradong hindi din makakakuha ng playing time dahil madaming forward nga po ang Lakers. Para sa akin mga idol, ito ang aking magiging first five. Point guard Luka Doncic, shooting guard Austin Reaves, small forward LeBron James, power forward Dorian Finney-Smith at sentro Mark Williams. Kayo ba mga idol? Sinong gusto nyo maging first five ng Lakers?